Mga kabongga, nakakatawa tong content ko ngayon. Kung matatawa ka, mag-comment ka na lang sa baba. <laughs> Pero ako talagang natatawa at memorable, mga kabongga. So, alam nyo ba kung anong topic natin ngayon? Ano nga ba ang naging ulam mo nung araw? O ano yung natikman mo sa mga sasabihin ko? Kung meron ka natikman, mag-comment ka lang dyan sa baba. So, game na, kabongga. Tara. So, number one, mantika at asin. <laughs> Sino bang nakatikim na sa inyo ng mantika at asin? Nung araw, gustong-gusto ko ang mantika at asin. Lalong-lalo na yung mantika niya galing doon sa pinagprituhan ng ano, baboy. Yung crispy-crispy yung baboy tapos lalabas yung mantika niya. Yon, masarap yon. Pangalawa, mantika at toyo. Mantika at toyo at mantika at asin is uh, medyo similar, pero mas masarap lang ng kaunti yung mantika at toyo. Kasi syempre, alam niyo naman, toyo pa lang pwede ng ulam. So, dagdagan mo pa ng, ano, ng mantika. So, mas masarap nga. Number three, bagoong at mantika. Bagoong at mantika. Hmm, di ko maalala, nakatikim ako nito. Oo, hindi ako nakatikim ng bagoong at mantika, mga kabongga, kasi sa probinsya namin sa Bicol dati, wala, di masyadong uso yung bagoong doon. So, number four, kape, ginawang sabaw. Madalas natin gawin to lalo na pag hindi pa luto yung ulam. Nagmamadali na tayong kumain. So, magtimpla lang ng kape, tapos lalagay mo doon sa mainit na kanin. Ay, ang sarap. Ang sarap, kabongga. Number five, asukal. Asukal. Gustong-gusto kong ulam yung asukal kapag may sakit ako. Kasi wala akong panglasa, kaya gusto ko asukal. Or number six, tubig at asin. Tubig at asin at asukal, gustong-gusto ko nung may sakit ako. Kasi diba, kadalasan sa atin wala tayong panglasa. So, asin or asu- uh, asukal ay masarap talagang ulam pag may sakit ka. Pampito, gatas or uh, condense. Nasubukan kong mag, ano, magulam ng condense. Masarap. Pero yung tinimplang gatas, hindi ko nasubukan. Yung condense, masarap siya. Alam naman natin masarap ang condense, mga kabongga. <laughs> Number eight, Milo. Wow, Milo, masarap talaga yan. Hindi ko siya tinitimpla, pero powder lang. Ilalagay ko lang sa kanin. Masarap siya. Try nyo, mga kabongga. <laughs> Number nine, gata na may asin. Yan, masarap din yan. Yung pipiga, yung first gata, tapos lalagyan nyo sa mainit na, na kanin. Tapos lagyan mo ng asin. Ay, ang sarap nun, kabongga. Number ten, panutsa or bukayo. Bukayo, oo, kasi ang lola ko dati laging gumagawa ng bukayo. Ang sarap, kabongga. Is ulam nyo lang ay talagang solve na solve na. So mga kabongga, itong mga binigkas ko ay kadalasan mong mauulam kung talagang taghirap ka, kabongga. Kasi tinatanong ko yung ibang kakilala ko kung naulam nila to, hindi nila naulam. So madalas siguro nakikita na nauulam nila to doon sa mga, alam niyo na, <laughs> kagaya kong taghirap. So yung mga kabongga, ano mga naulam nyo dito? Mag-comment lang kayo sa baba at re-reply.